Kaya yan mga kalingap, no, nagsisimula na syempre, nagbibigay ng uh, mga bigas, no, pantulong ayuda sa ating mga kababayan at ganoon din naman ang mga ilang uh, kagamitan, ng mga damit, mga laruan na binigay po para sa mga bata at nagpakain po ng Jollibee Spaghetti.
Ayan, ha? So, ayan ang mga <laughs> sekreto ng mga ginagawa ng mga tunay na gwapo. Hindi lang gwapo sa pagmumukha, no, kundi gwapo kagandahang loob, no, na nanggagaling po sa ating pong mga team Kalingap, no, dahil po sa inyo pong mga pagtulong at inyo pong mga assistance na pinapaabot sa atin pong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So,
Bakal pa pong taon na matabangan po ninyo. Amo na po ano, usad na marina po po kanata ngayon.
<laughs> ito, oh.
Salamat kay ma'am sa isang magandang mensahe po. At syempre po mula sa ating pong mga kasama, tawagin natin po kahit may mensahe lang mula pa ito sa ibang bansa. At uh, hapon na, alas singko trenta na. Ayaw mo nito? Oh. two thousand pesos pinagpalit sa laman ng malita. Okay na yan. Ha?
Malita, pera, malita, pera.
Okay na yung pera?
Baliktad.
Okay na po.
Ay, buksan mo.
Daw ako yung Sir Drake.
Ayan, sir. Ninervous na. <laughs>
Ha?
Ah, oo. Sige, ano, ano. Mamaya, pag ano.
Boss, pwede makahingi?
Pwede, pwede. Lalapit kayo sa kanila. Sa... Sige na, makasingit lang, ano. Ayan po mga Kalingap. Bali, nagbibigay na po sila, no? Katatapos lang po ng ating uh, maleta. So ngayon, ito para sa mga bata, meron po tayong papiding na Jollibee, Jolly Spaghetti and other uh, food.
Okay, mga iging, inuulit ko po, magpila po
Ayan.
Yan po yun, oh, yung nagpa-feeding yan po yan.
kamo saita, ngani man po kamo
Oh, ang nagpa-feeding po ang ating pong uh, sponsor ay si Ate Beth Alico, Christine Ramos. Yan.
From Taipei.
Ano po Jollibee, para lang po muna yan sa mga igin.
From uh, Taipei.
Tapos sa do po mga gurang, ako man po nakalaan po para po kaninyo.
Salamat kay Ate Beth Alico, Christine Ramos from Taipei, Taiwan.
Opo. Mga diri natawan sa Jollibee, amo po miiyan sa doo para maging po mga ngayaman. So mga nalatawan, diri na po mag-iyan. Kerbasyo Orbon. Kerbasyo Orbon, Sarina. Sunod, Maria Marife M. Orbon. Bernie Orbon.
Kaya samahan niyo ako mga katugang. Ito pong ating pong Kalingap Mission dito sa Iriga ay masasabi nating tagumpay. Nagsimula po ang ating pong uh, Kalingap Mission, siyempre sa ating pong uh, pagbabiyahe. Mahigit dalawang oras ho mga kabagang na tayo po ay uh, bumiyahe mula Daet papunta pong dito sa Iriga. At masasabi ko naman na doon sa mga kasama ko na masaya sila kasama. No? It's once in a lifetime, ika nga, <laughs> na makasama ang aking mga kasama. Siyempre, kumain pa tayo sa Mang Inasal. Meron din po tayong pabigas. At meron din naman na mga damit na ipinamigay dito po sa ating pong mga kababayan. Meron din mga nagbigay ng laruan, nagpakain ng Jollibee. Siyempre, salamat sa mga sponsor. Ito nyo naman, oh, gwapong-gwapo. Ito malupit. Ah, Roel of Malalag.
<laughs> Ay, ang ganda ng camera, no?
Ganda ba?
Ah.
Ito, kaya ito dinala ko eh.
<laughs>
Sablay yung mga camera dun sa ano, kaya pag pinayo ka naman manood ng video natin.
Ah, kaya pala.
Kaya ito na lang.
Shout out po, mega love shout out po mga kalingap.
Ayan, mega love shoutout ha. Kita nyo naman sa mansion sa, sa farm ng mga matubang namin.
<laughs> Ang lawak no, ang lawak.
Ang lawak, ang ganda, no? Ano masasabi mo, Insan?
Ano po, ah, sobrang sarap po dito mamuhay. <laughs> Ng ganitong setup po mga kalingap, no.
Oo.
Ah, na-miss ko po yung lugar po namin, ganito din po doon sa amin.
Oo.
Talagang ang sarap ng buhay kapag ganito po yung tini- ah, titirhan po natin.
Setup. Oh, napaka-peaceful, no?
Oo, peaceful po. Ta- Nasa paligid, oh, sa paligid lang yung mga uulamin mo.
<clears throat> Sariwang hangin.
May mga alagang ano pa, mga hayop.
Kaya nga. Uy, pangarap ko kaya yan yung tumira sa ganitong probinsya.
Oo nga, mm, ganyan.
Oh, eh kaya ikaw ilang araw ka pa nga lang namimiss mo na yung lugar mo, di ba? Pag ano, sana all, di bale, pagdating ng time, no, pag na-bless pa tayo ni Lord, eh, magkakaroon tayo ng farm.
<laughs> Na-miss ko.
Kasi ngayon, as of now, farm bill lang meron tayo, no?
Ayan.
Wala pang <laughs> Kaya, ayan. Maraming salamat, Insan, Roel.
Salamat, salamat po.
Thank you very much. Okay.